Mga kakalbs, okay?
Magandang araw mga kakalbs. Narito na naman, mayroon na naman tayong aalagaan. Nanganak na naman yung isang baboy natin. Naku po, napakarami. Labing lima po. Napakagandang inahin ito. Sana yung sunod pang inahin, isang sunod pang ibang inahin ay makapanganak din ng maraming ganito. Ayos na ayos. Naku po, ito'y, ito'y nasa crates na ito'y pito-pito, labing apat. Pero may humabol pang isa, na labing lima. Ang didi lang ng inahin ay labing apat lang. Yan, kailangan naman eh. Kailangan natin tulungan yung mga <laughs> buik naman pag sa pagsuso sa inahin. Kailangan na babantayan lagi. Kasi sila, labis sila. Ito, wow, ganda. Wow. Nakaka, nakakakuha naman. Nakakatuwa. Makita mo. Yun, lalakas. Sana naman po ay lahat ay lahat ay ma, matut, mabu, mabubuhay. Kailangan talagang alagaan na ng husto. Yan pa po ang iba. Yan. Mga katapusan ng buwan naman ay magkukuhan din. Ito po yung una natin na walo. Yan, hindi malalaki na. Mm-hmm. Yun ay ina, inawat na sa, hiniwalay na sa kanyang ina, inang, sa kanyang inahin. Iniwalay na. Ngayon malalakas na sila. Yan. Yun, ito pa. Yan. Sana po naman madag, mag, manganak din ng marami. Kahit eh, sa bagay, kahit ilan, okay lang tanggapin natin. Pero kung mag, pag marami, lalong maganda. Okay. Yun, nakakatuwa.
Mga kakalbs, bantayan nyo na, abangan nyo na lang po yung aking sunod na video. Yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking kaunting munting channel, please pakasubscribe naman po. Pag-comment kung anong ma-comment nyo. At pakipindot na rin po ang notification bell para sa sunod po, baka sa sunod na buwan na ito, ito na naman, sunod na naman yung ibang inahin mga anak. Abangan nyo na lang po. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Yon po, da, naka, nakatambak sila. <laughs> Maraming maraming salamat. God bless po. Sana po ay maging ang sunod na inahin ay ganito din kadami. Sana po. Okay. God bless po sa lahat. Sana po ay gabayan po tayo ng Maykapal.